Soul.
Ayan.
Run the dance floor, make the world go.
Patay tayo ng ilaw. Ano? Hindi daw gumana yung ilaw natin na puti. Check natin. Yan yung... Tingnan natin kung may bumaba. So, ayan. Patay. So, yan. Ng kaibigan natin. Spiro Mary. Lamig. Alright. <laughs> Diyan natin. So, yan guys. Linis-linis muna. Para mabilis na matapos. Yan, medyo madilim tayo ngayon kasi nga may problema yung ilaw natin. So, bale ang nakasindi lang yung may kulay. Yan, multicolor. Madali lang yan. Biyernes naman ngayon. Nandyan yung mga electrician. Pupuntahan yan. Alright. Sobrang init. Summertime. Hindi pa summertime pero yung temperature, klima. Summer na summer. Pwede nang magpainit sa labas. Maglalagay na tayo ng mga foam. Yung mga foam dito. Saka doon. Isi-set na natin to. Ay, grabe. Kaso ayan, may mga ayan, may mga hayop pa dyan. <laughs> Walang joke naman to. Okay. Sige na. Isahan na natin para matapos. Ay. Ngayon, kukunin ko na yung mga foam sa baba. Alright? Diyan muna kayo. Yellow dust na. Yung mga bulaklak, nadadry na siya kaya may mga yellow dust na. Yung yellow dust na sinasabi ko, yung mga galing dyan ano, sa may bulaklak ng pine tree. Ayan. Kung makikita nyo, may ipon yan dito. Parang alikabok siya, kaya masakit sa ilong at saka sa mata. So yan, bago ko ilagay yung mga foam, lilinisan ko muna yung bubong. Yan, yung bubong ng tent. Patubigan ko muna at saka patubigan ko muna yung mga uod. Right. Yan. Time lapse muna tayo.
Yan. Maglagay tayo ng sunglass kasi puro puti na naman sa taas. Dumidilim na naman yung paningin pagka pumapasok ka sa loob ng bahay. Kailangan mo magsuot niyan para hindi masilaw yung mata mo. Alright? Ito yung mga... Yan. Dami pa. Yan. Lahat yan. Tapos, lalagyan pa natin ng punda yung mga cushion. Yan. 30 minutes, tapos na to. Alright. Let's do it again. Yun lang yung ginawa natin. Pinagpawisan na tayo. Marami pa. Di pa tayo nakakalahati. Ngayon, maglalagay muna ako ng punda ng mga cushion habang natutuyo yung deck na pinatubigan natin. Yun. Dito ko pwesto yung camera natin. Pero huwag kayong mag-focus dun ha. <laughs> Rated. Alright. Okay. Time-lapse tayo.
Masikip. Pag unang beses mo tong lagyan ng punda, mahihirapan ka. Kasi sobrang sikip. Talagang fit lang siya. Alright. Okay. Next! Naikyat na natin yung mga malalaki. Yun. Akyat na natin. Yan. At dahil basa pa, dito muna, hintayin muna natin matuyo. Nagbo-blower yung gardener, hindi tayo marinig.
Tapos, ready for summer. Okay. Yun. Bukas na rin yung heater ng swimming pool. Okay.